Tuwing holidays, biyaheng hometown sa Oriental Mindoro ang college student na si John Dave Aldea. At para makaiwas sa mahabang pila sa Batangas Port, nakagawian niya ng mag-book ng ticket online. Dati raw kasi inaabot siya ng walong oras sa pila, lalo na kapag peak season. Batid man ang bentahe ng online booking, may isa lang problema si John Dave hinggil dito.
Yung pong online, sa yung online booking, wala po silang discount sa student. So palaging yun po yung disadvantage.
Bukod sa hinaing ni John Dave, sabi mismo ng Transportation Department, hindi lahat ng shipping lines online ang sistema. Isa yan sa mga naobserbahan ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa pag-iinspeksyon niya ng pantalan para sa inaasahang dagsa ng pasahero sa Undas.
Minamadali ko na po ang P P A to implement that online ticketing. Again, for the convenience and for the safety of the passengers.
Pero tansya ng Philippine Ports Authority, hindi pa aabot sa Pasko ang pinaplansya nilang sistema.
May resistance din kasi doon sa mga shipping lines, ano? And at the same time, nung uh, sa ibang uh, nakaraang uh, pamumuno sa D O T R, medyo malamig din ang pagtanggap nila doon sa, sa sistemang uh, pinopropose natin.
Noong Semana Santa, nangako ang Transportation Department na ayusin ang mga e-ticketing kiosk gaya nito dito sa Batangas Port bago magpasko. Pero wala pa ring napakikinabangan sa mga yan hanggang ngayon. Kaya yung option pa rin, pumila muna dito sa mga ticketing center o hindi kaya ay mag-book ng ticket online kung may gantong offer ang shipping line. Ang bakasyonista namang si Ruth na biyaheng Puerto Galera may isa pang hiling.
One thing is also uh, I can see is uh, we don't, they don't uh, accept credit cards or cards, so they said like they need cash. So it's much easier if we can, if they can um, create another one that, that payment options, yeah.
Pagdating naman sa taas singil sa terminal fee, pinag-aaralan daw ng Philippine Ports Authority ang hiling ng port operator na Asian Terminals Incorporated na triplehin ito mula thirty sa one hundred pesos. Pero pagtitiyak nila, hindi yan mangyayari ngayong taon.
Hindi po natin sinasabi na makukuha po nila yung buong isandaan, but we do recognize the investments that they've made.
May panawagan naman ang estudyanteng si Angelica Vidal kung matutuloy ang dagdag singil sa terminal fee.
Siguro kapag nag one hundred na, sana ano, medyo paki-improve naman yung speaker nila <laughs> kasi hindi talaga naiintindihan pag yung may mga biyahe na. Minsan may mga naiiwan, may nagkakamali ng sakay.
Sa tansya ng P P A, hanggang twenty-two thousand ang mga pasahero ang inaasahan sa Batangas Port kada araw ngayong Undas, pinakamarami pagsapit ng October thirty. Higit dalawang milyon naman ang inaasahan sa mga pantalan sa buong bansa. Ayon kay Secretary Lopez, nag-issue na ang Maritime Industry Authority ng special permits para madagdagan ang mga barkong babiyahe ngayong holiday. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Batangas.